Guys, good morning. Gusto bang malaman guys na pag tayo ay nagda-download o gagawa ng video at bago na po natin i-download sa ating mga account ay dapat uh, maging responsibility natin yung lahat na nakapaligid sa atin uh, na ay iwasan, uh, lalo na kung sample kung ang iyong mga niche or topic ay pagluluto, dapat maging aware po tayo yung mga madidetect ni A I o team ni Facebook o ni Meta. Yun po yung mga ating mga iiwasan kasi uh, masyadong ano yung ano critical or masi masinsina ng pag ano ni check ng team Meta o ni Facebook ni yung A I ni Meta para tayo ay mapalahanan na hindi dapat lang natin gagawin yung mga video, dapat may kasamang responsibility po yan. Uh, kaya mag-ingat po tayo at bago natin po i-download, i-check mo muna natin. Diba? Eh guys, kung nagustuhan po yung ating ano, uh, next topic, kaya ano ko sa inyo.